Ah, ang gawa na solo. Ano ang gawa ko? Tiyaga-tiyaga lang. Kasi sumasahod sa YouTube. Tiyaga lang sa YouTube. Ito, tutulungan ko kayo kung paano magtrabaho. Isang katulad kong YouTuber. Kahit walang nanonood. Bagay nanonood naman si Ma'am Melody. Wala eh. Si Ma'am Melody lang nagmamahal sa akin eh. Salamat Ma'am Melody. Sa iyong suporta, pasensya ka na ha. Kung hindi pa man, kung hindi ako minsan ako nakakaano kasi wala akong wifi eh. Wala akong katulad ng mga ibang pang ano. Kaya pasalamat din ako sa iyo. Sa lahat na nanonood, pasalamat po ako sa inyo. Tiyaga lang po ako, nagtsatsaga. Tigas pa. Ah, tigas. Kailangan pa ng jackhammer. Lang po ako nagtsatsaga. Ah. Andar naman eh. Kakagulat eh. Tiyaga lang po talaga ako. Trabaho. Wala. No. Iya. Nagluluto na.
Wala. Nagluloko. Nagluloko na. Hmm, wala. Wala. Ah, bigat. Oh. Ito po magtiyaga ang inyong lingkod. Yan, ito magtiyaga ang inyong lingkod. Kaya salamat po sa mga nanonood ng video ko, ng aking pelikula.
Ganda ng pagkakuan, pilipit pala yung kwan. Nakita na yun doon yung kwan. Dos. Pido. Mm. Kita ng pilipit ng kwan. Ng parlin, ah, kwan, sanipa.
Ah! Mapagod po mga kaibigan. Mapagod. Nakakaramdam din po ng pagod.
Hmm?
Nakakaramdam din po ng pagod, kaibigan. Ang inyong lingkod.
Kailangan kalsuhan sa likod ng kwan. Sa may parlina at saka kwan. Panipid.
Ginto. Ginto.
Hmm?
Gintong parakali. Mawala debate. Oo, pre.
Hmm?
Kaya mo ito. Pwede na to.
Wait lang. Ito na ito yung kalsuhan ko yung kwan. Sanipa at saka yung sa parlina.
Ha?
Sisikwa ka, ah, kakalsuhan ko.
Bakit?
Awang. Baluktot yung kwan.
Marupok ang pag-ibig ni ano?
Hmm? Baluktot yung pag-ibig ng kwan, <laughs> pag-ibig ng parlina saka kwan. Talagang may kasabihan talaga, wala talagang forever.
Ma mahirap talaga pag ano ay baluktot ang pag-ibig na smear.
Hmm. Okay niyan pare.
Good. Good ka na good.
Kape!
Kape, kape? Tara, kape tayo.
Wow! May gutter na, may bahay na!
Wow.
Aba.
Wow pa.
<laughs>
May gutter na, may bahay na! Bahay na! Lolo!
Ha?
May gutter na!
Bubong bukas yan.
Tinapon ko gasolina hanggang dito.
Bakit?
Eh, namamatay yung motor ko. Mukhang panis na naman.
Oh, saan nga binigay mo sa akin?
Oo.
Ba't mo tinapon?
Eh, kung magpa magpalyado yung motor mo. Ah.
Hindi, pangkwan. Panghugas-hugas ah.
Sa kamay.
Meron pa ako daw, one point five pa.
Oo, oh, akin na!
Andun.
Paghugas-hugas sa kamay. <laughs> Ba't napapanis ang ano?
Paparis to gasolina?
Napapanis ang gasolina pagka sobrang tagal.
Oo, walang hiya.
Nung June lang ako nagkarga ng two hundred, nagpunta ako ng L T O eh. Tapos Amare. Wala na, hindi na natakbo eh. Dati naman, dati naman gasolina, isang daan na lang lalagay ko. Papaan eh.
<laughs> Napapa. Cellphone ito.
Nakalsuan ko dun sa likod ng kwan.
Loko ito cellphone na to.
Bakit?
Walang tao sa labas, oh.
Ha?
Walang tao sa labas. Pero pag sa loob meron. Ba't ito cellphone na to?
Kape tayo, kape? Tara, kape tayo.
Oh. Pag palaba, pag nasa loob, may tao.
Ay, huwag mo pala kalimutan yung